Guys, palagi niyong tandaan, sa Bigo Live app is may kotahan po na tinatawag, okay? Magpapakota kayo ng beans, times, and hours. Yung tatlo na yan para sumahod kayo. Kasi kapag hindi nyo nagawa yung tatlo na yan na beans, hours, and days, hindi kayo sasahod sa Bigo Live app. Hindi kayo babayaran ni Bigo. Hindi kayo kikita. Dito kasi guys sa Bigo Live app, talagang nagpapakota kami ng tatlo na yan para sumahod kami. Palagi niyong tatandaan na dapat kota kayo sa beans. So, dito yung salary table. Ito yung check nyo guys ha. Ito yung salary table. May hanapin natin yung 1M. So, ayan, nakita nyo yung 1M. Ang 1M na yan, dapat may kapartner siya na 15 days, 30 hours. Ito yung magiging sahod mo. Ayan ha. Guys ha, lagi niyong tandaan ha. Meron siyang live hours, live day, at saka beans target. Tandaan nyo to, mga bago, kasi ang dami ko kasi bagong host. Kailangan yung pag-aralan yung salary table. Palagi nyong i-check itong live data nyo para ma-monitor nyo kung kota na kayo, ano na yung kota na mahihit nyo rito. Kapag wala dito sa list, huwag kayo titigil kaka-live. Kasi ito yung magiging ano nyo, basehan nyo kada buwan, basta buwan-buwan yan. Ito yung basehan nyo kung ano yung araw-araw din, i-check nyo kung kaya nyo, go, push. Kasi dito kayo magbe-base kung anong beans na yung nata-target nyo, tapos yung hours and days. Lagi nyo i-check yan kasi may isang buwan tayo para magtrabaho, para ma-hit yung gantong kota. Okay? Yung gantong kota, guys, pag kumota ka, bongga ka, syempre 1M yan, oh. I-ano nyo na lang, i-times nyo na lang kung magkano yung dollars yung 1M. Ayan, oh. Guys, isang buwan lang to, guys, na sahod. Saan ka ba makakita ng ganyang sahod, guys, sa Bigo Live App? Alam nyo, malaki ang sahod dito sa Bigo Live App. Basta masipag lang kayo. Ayan yun. I-follow nyo nga pala ako, Jenny24 ang aking Bigo ID. Kung wala kayong agency, naghahanap kayo ng agency, guys, mag-apply na kayo. And ito yung FB ko kasi dito guys sa Bigo Live App is hindi kayo sasahod, hindi kayo babayaran ni Bigo kapag wala kayong agency. Diyos ko, huwag nyo na sayangin yung pagla-live nyo, okay? Basta focus kayo sa sinasabi ko, gawin nyo to this month para sumahod kayo, okay? Kaya sa mga walang agency, alam nyo na yung gagawin nyo, okay? Go!